Wala, wala. Ay mga guys, magandang morning sa inyo. Andito na, dinala balik sa atin yung try natin nung nakaraang linggo na bottom bracket na ayaw matanggal. Ito, yung try ko kanina na tanggalin ng ganito na impact drill, tapos isang linggo din nila nilagyan ng WD-40. So, parang matigas yun. Ayan o, naubos na nga ni, napakakabutang nila. Try natin muna dito. Ulit, pakita ko sa inyo kung ayaw. Yan, kita nyo na. Parang nabungol ko. Parang uusok ng tools ko. Ayan, kasama natin si Bunso. Tatanggalin natin. Try. Gamit ganito. Ayan. Yabi tubo. Ay, yabi tubo. Ano ang size to gani? 21? Babaw na. Yun. Wait lang. Pakipugong mo yun eh. Gusto mo sa lamig ah. Wait lang ka. Nagatakal. Nagatakal, wait lang. Ayun. Okay. Wala, wala. Okay, ikaw, di ba? Okay. Ayan, sobrang tigas mo. Yung ulo mo. Wala, wala. Wala. Ayan, ayaw talaga matanggal. Yan, try natin sa may right side ulit, mga guys.
No! God, please, no!
Huwag nga, miga. Ayun, natanggal sa kabila.
Oh my God!
Ayan. Yun. Sorry. Wait lang, basta na yan. Normal lang kalikot na.
Swerte ka pa.
Okay lang. Swerte. Di, swerte ah. Kabisita niya.
Gago!
Ayan, natanggal. Muntik ka na.
Ano yung bike?
So nakita nyo naman kung paano magtanggal, di ba? Papunta paharap. Lahat, magkabilaan, ganyan. Tapos kung hindi natin makuha mamaya yung kabilang cap niya, ay titirahin na lang natin ng ano, WD-40 ulit. Tapos pressurean na naman. Galawang bunso, di ba? Oh! Sana hindi lang masira yung thread niya. Wala na eh. Ito na yung last na option eh. Yan. WD-40 ulit. Grabe, laki oh. Malapit na maubos. Yun ah. Wala ka to egg. Wala mabuksan. Wala ka to egg doon. Wala? Ay, ayan oh, ang daming ano, buhangin. <laughs> Dama. Ayan. Ah, buti na lang meron pang natirang thread mga guys oh. Kapoy na ko. So sunod naman ulit. Adventure time naman sa umaga. Basta na balas. Bye bye na. Bye.